Mula sa pratil ng Binangonan, o sige, dayo tayo sa Timog Kanluran. 2 oras na pagbaybay sa Laguna de Bay. Ang dahilan, walang iba kundi ang ilaw ng tahanan na hindi pangkaraniwan. Reyna ng buro, prinsesa ng paksiw, siya ang dukesa ng libreng pagkain. Kaya kung sa Isla Talim, ang iba ay busy sa chismisan, merong isang ina na busy sa lutuan.
Thank you, Mommy Sam.
Alog, alog! Sako si Mommy Sam, papagayon!
Meet Mommy Sam, ang cooking ilaw ng isla. Kaya kung makasight ka ng ganitong eksena, malamang sa alamang eh, may palafang si Mayora.
Nung una, sa bahay-bahay lang ako na, sa bahay lang namin ako nagluluto, sa kusina namin. Kaya ayun, nagpursige ako sa sarili ko na meron naman akong talento sa pagluluto, bakit ang hindi ko gamitin? Ayan, nung tumagal-tagal na, sabi ko nga, pag ako ay kumikita na nga dito kay Facebook, number one na gagawin ko talaga yung mag-share ng blessing ba na kung ano yung tinatanggap ko, papatikim ko rin sa iba.
At ang lafang for today, charan, ginataang tutong. Susunugin, tapos tatahipan. Iluluto kasamang malagkit na kanin. Don't forget the asukal, langka at gata, yung una at pangalawang piga. Amoy na amoy, lasap na lasap. Kapag may usok, may pagtitipong nagaganap.
Minsan, napadaan lang ako. At may nagluluto siya no ng sopas. Hindi ko naman talaga sinasya, pero talagang nagpapakain siya. Napadaan ako kasi may bibilhin ako. Pero nung pag ano, lahat kami pinakain na rin niya.
Luto ni Mommy Sam, masarap talaga, gayon.
Talagang napakasarap magluto. Ano siya ini-invite? Kuya, magdala ka ng pinakamalaking mangkok.
Si tatay naman, ayun, simpleng parinig ng dalang mangkok. Tay, Tom Gutso, nangangaroling. Ahoy, kakaading!
Lagi kaming busog.
Tutok ang mga mata, takam na takam ang mga bibig. Matagal pa ba yan? Mommy Sam, ngumangawa na ang mga kalamnan. At eto na nga ang pinakahihintay.
Luto na! Luto na! Dali na! Luto na!
Kanya-kanyang lapit sa mainit na pamerienda. Ito raw ang tipikal na eksena sa open for everyone niyang kusina. Matagal-tagal na rin ginagawa ni Mommy Sam ang libreng pakain sa talim.
Mama!
Salamat po, Mami Sam. Ay, masarap po sa pakiramdam, lalo na kapag ang niluto mo ay nakikita mo yung mga nakakain ay masaya, nabubusog mo. Talagang nakikita mo sa mga kumakain na happy sila sa kanilang kinakain kasi masarap daw. <laughs>
Bukod sa pagiging ina ng isla, biruin mong maging unggoy, eh kanya na rin inaruga.
Hello, ayan, ito po si Chiki, ang alaga ko, ayan oh.
Si Chiki ay natagpuang nakapulupot sa baging na siyang ikinadurog ng kanyang paa. Kaya si Mommy Sam to the rescue as a dakilang ina.
Ngayon dumating na nga yung time na siya ay magaling na, tapos syempre <laughs> natatakot din ako dun sa makita siya sa bahay namin kasi wala siyang permit. Ngayon dinala namin ni partner sa pulo, pinakawalan namin. Halos 2 linggo siya nag-stay doon, 3 beses namin siyang pinuntahan. At nung pangatlong punta namin, payat na siya, hindi na siya pwedeng iwan. Nung pagdating namin dito sa bahay, ayun, parang ano, ayaw niyang bibitaw sa akin, gusto niya lagi nasa katawan. Parang natatakot siya na iwan ulit siya. Hindi namin napakawalan kasi alam namin na mawawala lang siya. Humingi kami ng tulong, pero sabi hindi daw sila nagbibigay ng permit. Ngayon sabi ko, nagsapalaran na lang kami na kung kukunin sa amin, ibibigay ko, ano talaga. Hindi siya tatagal dito pag pinakawalan.
Ngayon ay abala si Mommy Sam sa pagiging mudra ng isla kasama ang kanyang partner na todo suporta.
Eh kasi natutuwa rin ako kaming dalawa dun sa aming ginagawa na nakakatulong kami kahit sa maliit na bagay ba. Eh maliit man bagay yung ginagawa namin pero malaking tulong pala sa ibang tao.
Ang ina nga naman ay mapagkalinga at mapagbigay, kadugo man o kapitbahay, tao man o hindi, kumpleto o kulang man ang mga paa at kamay. Saludo kami sa iyo, Mommy Sam. Ipagpatuloy mo ang iyong nasimulan dahil ikaw ang #1 bonggang mudra ng everyone.